Mga kapuso, Tribu Pan-ay nagpangibabaw sa Dinagyang Tribes Competition twenty twenty-four. twenty-five million pesos nga cash prize para sa school projects magakadto sa mga pasilidad sa Buluthuan. Ini ang gintutukan ni John Sala.
twenty twelve pa sang uli nga nakuha sang Fort San Pedro National High School ang kampyonato sa Dinagyang Tribes Competition. Gani, sweet victory gid ini kung makabig sang Buluthuan.
I'm very happy because actually very simple lang gid ang akon in mind, no? Ginpangamuyo, ginpangayo ko kay Lord nga magdaog kami.
Tanan nga teaching staff, estudyante, mga ginikanan kag mga trainers sang tribo, all out ang bululigay.
Ginaistoryahan gid namon kung anong plano, ano ang mga needs.
Mga kapuso, isa lang ini sa costumes sa nga Tribu Pan-ay kag uh, according sa ila school principal, around five kilos ang isa ka amo sini. Diri ta makit-an ang dedikasyon kag ang debosyon, no, sa nga mga warriors. Samtang ginkakibot sa mga supporters kag tumalan-aw ang kapaslawan sang Tribu Silak sang Iloilo City National High School nga makasulod sa top five, apisar nga naangkon nila ang Best in Choreography kag Best in Performance. Suno sa Artistic Director sang I F F I, naglapas sa regulasyon sa props ang Tribu Silak. Ang wingspan o kung kalabaon sang pakpak sang props nga uwak ang naglabot sa thirty feet. Kung wala nakahumpad, lampas man sa gihapon sa ten feet nga required dimensions bangod naglabot ini sa thirteen to fourteen feet.
Kaya ang, ang, ang point sila siguro kung tama kadagko ang mga props and sets naton, hindi na siya makahulag maayo, hindi na siya maka-travel maayo or makaigo sa aton nga dalanon. So that's why strict kita. Since there are rules di kag amo lang nakasulat subong, i-follow siya naton. Otherwise, medyo eh, unfair man also.
Dugang pa ni Divinagracia, nahibaluan na sang mga tribo ang guidelines halin pa sa nagsugod ang ila preparasyon kag antes ang awarding, napahibalo na ang Tribu Silak sang ila sitwasyon.
We did inspect in their presence, and then we presented to the Board of Judges. And then right after the decision was made and before the announcement was made, we also consulted and sat down with them and discussed with them.
Kada hurado, nagbuhin sang ten points sa grupo bangod sa bayolasyon. Sa pagpakig-angot sa news team sa Buluthuan kag sa tribe choreographer, apisar nga nagpaiway nga maghatag sang ila pahayag, gintuad nga nabaton na nila ang natabo, kag dala pabutyag nga normal lang ini sa mga kompetisyon. Samtang suno sa principal naman sa Fort San Pedro National High School, makadto sa dugang nga pasilidad, kaangay sang science, computer kag speech lab, subong man sa comfort rooms kag classrooms ang twenty-five million pesos worth of school projects nga ila nadag-an. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.